Okay guys, welcome back to my YouTube channel. Uh, may share lang po ako about sa kung ilan po ang mga ngipin ng ating transmission gear ni T M X one five five. Okay guys, ito kung mapapansin nyo, ito po yung ating counter shaft, ito po yung main shaft. Mas malalaki po ang mga gear ng counter shaft. Okay, dahil mas marami po yung bilang ng kanyang ngipin, kaya malaki siya. Yun namang main shaft, mas maliit siya dahil po mas mababa po yung bilang ng ngipin ng kanyang mga gear. Okay, yan po pinagkaiba nila. Okay guys, tuturo ko po kung ilan po yung mga bilang ng ngipin nila. Mag-umpisa po tayo dito sa kanyang counter shaft. Counter shaft, uh, ito pong first gear, ito po ay thirty-six teeth. Okay, yung second gear niya, thirty-one teeth. Third gear, twenty-eight teeth. Fourth gear, twenty-five teeth. Okay guys, dito naman tayo sa kanyang main shaft. Ito main shaft. Yung kanyang first gear, ito yung pinakamaliit. Uh, thirteen teeth po yan, thirteen teeth. Sa second gear po ay uh, nasa eighteen teeth po to, eighteen teeth. Tapos yung third gear, twenty-two teeth. Fourth gear, twenty-five teeth. Same lang po sila ng counter shaft, fourth gear. Parehas lang po silang twenty-five teeth. Okay guys, uh, okay guys, ngayon dito naman po tayo sa kanyang starter gear. Ito po yung kanyang starter gear. Ito po. Starter gear, uh, seventeen teeth po to. Okay. Ito pong uh, idle starter gear. Ito po siya. Idle starter gear. Nasa twenty-four teeth po to. Tapos yung ating kick starter gear, ito po. twenty-five teeth. Okay guys. Yan po. Okay, yan lamang po guys. Sana may, na, may natutunan po kayo sa aking ibinahaging tutorial ngayong araw guys. Uh, para lang po sa hindi nakakaalam to. Okay, uh, paki-subscribe lang po. Like and share. Okay, uh, hanggang dito na lamang po. Bye-bye and uh, God bless po. Okay.